Mapagpalang araw po sa ating lahat. Combati Heneral po ang inyong kantingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, subscribe. Maraming salamat po. Bali ngayon po mga kantingero, binisita ko po si Papa Dodong dito sa kanyang tahanan. Para masaksihan niyo, makita niyo po mga kantingero ang kanyang mga available na mga pananggang ginagawa o yung kilala dito sa Mindanao na hose sa lapid na gawa ni Papa Dodong. Kung nagtataka po kayo mga katingero, dalawa po kasi ang Papa Dodong. Ang isang Papa Dodong ay sumakabilang buhay na yun si Dodong Danoy sa Orquita dito pa rin sa Mindanao. At ang isa Papa Dodong ay ito si Papa Dodong Larua ng Iligan City. Kasamahan pa rin sila noon mga katingero. May master kasi sila noon na sila ang mga estudyante. Papa Dodong Danoy yung sumakabilang buhay na at ito si Papa Dodong Larua ng Iligan City. Sa mga nagtataka kung bakit may narinig sila Papa Dodong na yung pumanaw na yun si Papa Dodong Danoy. Bali mga katingero, panayamin po natin siya sa kanyang mga anting-anting na available. Mga katingero, kung napapansin niyo po yung na-vlog ko na hose sa lapid, trademark po yan ni Papa Dodong. Tulad ng kanyang personal, mapapansin niyo po, meron siyang hose sa lapid na napakadami po mga kaantingero. At ito po ang kanyang altar. At ito ang kanyang available na pinalilimusan na tested o kilala rin dito sa Mindanao na tinatawag namin hose sa lapid. Uri pa rin ng banata na gawa mula sa mga formula o mga selyo na mga pandipinsa. Pwede natin tignan pa. Kumpare kasi ito si Commander Papa Dodong ng Mindanao. Yan. Unsa ni siya nga mga formula usually ning ginasulod aning imo ang pangkumbate nga bakos sa lapid?
Round kumbate.
Round kumbate. Mo ni kadaghanan ginakuha diri sa mga army. Usually madami itong tauhan si Papa Dodong. Kadalasan talaga ay mga sundalo, lalo na yung bakbakan sa Marawi. Madami kumuha ng gamit sa kanya pagkat marami ding nakatestimony na talagang may bisa at may proteksyon talagang binibigay ang nakuha nilang anting-anting mula kay Papa Dodong sa awa ng Diyos. Okay, pwede explain nimo, pre?
Kini ato ang kuan round nga hose nato. Pwede natin sa gamit sa habak sa mga pangdepensa, panggubat, sa mga barang, mga hilo, engkanto. Pwede po nato idakop sa mga daotang espiritu. Ato ni ano isulob pag makahibalo ta nga ang tao nga gisudlan, gisapian og daotang espiritu, pwede rin isulob sa ulo. Pwede isaking.
Tanang klase nga formula na natin nakarga aning kuan na. Aning hose nga salapid.
Tapos may mga mutya pa.
May mga mutya pa.
Okay. Ayon kay Papa Dodong, mga kaantingero, round pangkumbate na yan na uri ng mga formula at testamento at maging selyo na makaluma ang kanyang inilagay niyan. Pwede rin yan panghuli ng nasaniban ng espiritu. Oh,
Spirito.
ipulupot sa katawan.
Pulupot katawan.
Oh, bago ka mag-combat spiritual sa mga nasaniban ng espiritu. At depensa din yan laban sa mga digmaan.
Maan.
Mga ngunit may bawal pre, wala?
Bawal ito, chicks.
Bawal gamitin.
Bawal.
Bawal talaga babae basta depensa. Oh. Tapos pre, may dasal pa ba yan binibigay mo sa mga kumukuha?
Mayroong dasalan, tatlong ama namin. Yun lang ang pagkain.
Tatlong ama namin lang daw ang pagkain sa kanyang kuwan. Tapos pag gusto niyo kumuha sa kanyang gamit, andito naman po si Bro Harris Galorio. Mag-PM na po kayo sa kanyang Facebook page. Mamaya, i-send ko ang kanyang Facebook page na kuan, tsura niya para doon nyo siya makontak. At meron din sila available itong pangil ng baboy ramo. Pwede tingnan, medyo maingay kasi dito, maraming bata sa labas kaya medyo maingay po. Ito ang kanilang pangil na baboy ramo. Available din to, pre.
Ah, available yan.
Oh, available din kanilang pangil ng baboy ramo. Mga anting-anting na gawa ni Papa Dodong. Guniti pre, para makita nila. Yan, mga anting-anting na gawa ni Papa Dodong. Kung gusto niyo kumuha ng kanyang gamit, through Bro Harris Galorio lamang po kayo mag-message pagkat sila po ang palaging magkasama. At yeah, atin na po ibinablog yung mga gamit na gawa ni Commander Papa Dodong. Sapagkat marami din kasi nagtatanong kung saan sila makakuha nung na-pictured ko na vlog tungkol sa hose lapid. Original made po yan o trademark ni Commander Papa Dodong ang hose lapid yan. Dito sa Mindanao, kilala nito na uri ng pandipinsa. Ang hose lapid ni Papa Dodong. O, ano pa kay mga additional nga istorya, pre?
Akong additional nga istorya, kutob makagunit ani, kinahanglan nga dili gyud mag hinambog. Kay once nga maghinambog ka, ang gahom nga ihatag sa Dios sa imuha, kuhaon ra pud balik. Kinahanglan og naa ka ani, dili ka maghinambog. Nya, bawal gyud og mantiks ka, ayaw pang may imuha sa akong bahi kay para managhan.
Okay. Ayon kay Papa Dodong, kung nakakuha ka na ng gamit tulad niyan sa kanya, bawal mo yung gamitin sa pag-aabusar. Gamitin lang sa tama at sa mabuting paraan. At pinakabawal niya ay yung pangbabae. Bawal na bawal sapagkat yan ang nakakawasak doon ng pwersa ng kanyang magawa o nakakawalang bisa. Kato lang, pre.
Oh.
Okay mga kaantingero, once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsasabing mapagpalang araw sa ating lahat. And God bless everyone. Maraming salamat po.